Hello guys, good morning. Welcome po sa ating munting channel. Gumala na naman ako. Yan guys, Flix. Nandito ako ngayon sa ano, tangki. Pupuntahan ko po yung pinakamalaking irigasyon dito sa amin. Sana masamahan nyo ako ngayong araw guys. Kung naalala nyo po yung ano, yung lugar na to, nakapunta na po ako dito isang beses. Yung ano, kung hindi nyo pa, no, hindi nyo pa napanood, tingnan nyo yung video na may tabako, may tabako farm. Pero doon ko pa kinunan yun banda. Iba yung sadya ko ngayon guys. Pakita ko sa inyo kung gaano kalaki yung irigasyon na parte na yun ng ano, Urdaneta. Pero dito lang ako dumaan kasi delikado doon sa highway. Samahan nyo pa ako guys. Medyo mainit na, alas nuwebe na. Di maaninag yung bundok doon mga idol. Yun oh, bundok yun eh. You know, mausok. Maraming kangkong dito mga idol oh.
Sino po sa inyo sa hindi nakakita ng bulaklak ng tabako? Ayan po, namumulaklak na oh. Isa lang po ibig sabihin yan pag namulaklak na. Malapit na po yung putulin. Yan. Lapitan ko nga. <laughs> Ganda guys oh. Yan po ay resorts. O, tingnan nyo yung service ko oh. Si Padjak. Si Pajero. Nga pala may baon akong tubig dyan. May baon akong tawag nito, saging na saba. Na hinog nilaga ko para may pangmerienda ako. Kasi malayo to sa amin mga idol. Proceed muna ako doon sa gusto kong puntahan. Sana masamahan nyo po ako. May mais din sila dito mga idol. Oh, yan oh. Yan po po yung paloob guys. Doon tayo dadaan oh.
Yo guys, yung isa sa pinakamalaki na sinasabi ko na irigasyon dito. Natuyo oh. Siguro nagmi-maintain sila na ano, pagsarahan. Tawag nito yung summer na sinasabi nila. Ito yung malaking irigasyon sa amin. Yung itaas nito hindi ko pa napuntahan. Kasi yung pinaka taas nito medyo malayo talaga sa amin. Mahigit tatlong kilometro. Pero pag may time ako, pupuntahan ko rin yun. Ito guys, oh. Itong parte na ito, oh. Yan, nakikita nyo yan, may Isuzu. Urdaneta na kasi ito, mga idol, Urdaneta. Pag umabante ka pa ng kunti dun banda pa, nandun yung ano, bypass. Yung galing ka ng Baguio, pwede kang hindi dumaan sa bayan mismo ng Urdaneta. Sabaga, kasi ito yung northbound, yan ang nakikita nyo sa sasakyan yan. Yung papunta rito, papuntang Baguio. Kung ga, pa, papunta ka doon, papuntang Maynila. Pag galing ka ng Baguio, kung ayaw mong dumaan ng Urdaneta, halimbawa hindi ka naka-T F L E X, pwede kang kakanan sa may bypass. Ang labas mo, nasa ano ka na, malapit na doon sa Carmen. Papuntang Villasis na po yon. Wala pa silang tanim dito mga idol kasi tag-init ngayon. Tingnan mo yan, oh. Munggo yan, yung nakasaboy na yan. Yung may puti-puti na yan, oh, munggo. Munggo or balatong. Kasi ito laging palay ito. Pero sa ngayon, tingnan nyo. Hindi sila nakapagtanim kasi nagmi-maintain na naman yung mga dam. Tuyot, ayan oh. Ang lakas ng agos nito guys kasi papunta pa ito ng ah, ano bang lugar yon?
Papuntang San Carlos ito. Dagupan. Ito yung dinadaanan ng tubig nagsusupply doon sa mga palayan o maisan. Pero ngayon, kawawa siguro sila doon. Iwan ko kung naabisuhan. Kasi tuyong tuyo na oh. Kita nyo naman yan, walang katubig-tubig. Malas ko naman nung pumunta rito. Pero patutubigan din ito. Maswerte pa doon sa amin mga idol, may tubig doon. Kahit maliit na ano lang yun, irigasyon. Pero dito, wala talaga, tuyong-tuyo. Yung kabilang side na ito, ito po yung ano, nakita nyo yung TPLEX yan, oh, TPLEX yan eh. Yung dinaanan ko nung mga nakaraang video ko. May ilog doon, mamaya madadaanan natin, pakita ko sa inyo. Urdaneta na ito mga idol, Urdaneta. Pag tumawid ka doon sa ilog, pag northbound ka, pag tumawid ka ng ilog, ano na yon, Binalonan na. Yun ang Sumabnit. Binalonan na po yun. Di bale, dadaanan natin mamaya para maintindihan nyo. Yan guys, pabalik na ako. Update ko kayo doon pag na ano, pupunta pa ako doon sa gilid ng highway. Kasi doon na ako dadaan sa gilid. Ito guys yung southbound ng TPLEX. Tapos yung sa kabila na yun. Yun yung northbound. Tingnan nyo yung ano dito, wala gaanong graffiti. Kasi Urdaneta na kasi to. Pero doon sa dinana, oh, meron nagbukas ng tubig guys. Ayan na oh. Abangan natin ng kaunti. Kasi guys, ganun sila dito eh. Kapag nag-repair sila ng mga pangsara nila, swerte ko naman. Kala ko hindi ko makita ang dumadalo yung tubig. Mataas ito mga idol pag sakaling ano, magpalabas ng tubig. Mataas itong irigasyon na ito. Tsaka ang bilis ng agos nito. Swerte ko ah. Tingnan natin. Labo pa yan pero mga mamayang hapon malinaw na yan. Kala ko bumaha. <laughs> Ma simula dito guys papunta sa bayan namin. Nasa ano pa ito, two kilometer. Pero yung dinaanan ko kanina mas malayo yon. Kasi andito yung bayan ng Binalonan. Umikot pa ako ng ganyan. Umiwas lang ako sa highway kasi delikado. Tingnan natin guys saglit kung gaano kataas to. Malamang hindi ibubuilo ng bukas yung ano nito, yung gate nito kasi unti-unti naman talaga yung pagbubukas nun.
Siguro mga pangalawang araw na itong natuyot o pangatlo. Swerte ko, nakaabot ako ng pagdaloy ng tubig. Sarap dito mga idol, malamig. Pataas ng pataas na. Malamang mga idol, naabisuhan yung mga magsasaka dito. Baka ito, magbubukas na, ibig sabihin, baka yung ibang magsasaka magpapapasok na ng tubig sa kanilang sakahan. Ito po yung sanga nito yun sa amin, yung irigasyon doon sa amin. Lamig ng tubig, oh, kasi galing pa po ito ng ano, yung tubig na to galing pa ng San Roque Dam, yung the biggest dam, ano, the biggest dam of Asia. Ang palalim na ng palalim. Malinaw to guys, yung tubig nito galing sa ano, malinaw. Kaya lang sa ngayon medyo malabo kasi kadadaloy lang. Yung palakas ng palakas yung agos. Mabula-bula pa oh. Nagtaka kayo dyan oh. Kahit ako nung una mga idol, nagtaka ako dyan. Kasi ano yan oh. Super highway yan. Ang ginawa nila, hinukay nila pababa para makalabas yung tubig dyan sa ano. Bumubulwak yan dyan mga idol pag ano, malakas yung agos. Doon sa taas na yun, oh, may, may tamburong na yun. Yun, nakita nyo yung kawayan na yun. Sa tawid na yun eh. Tawid na ng highway.
Yung itaas nito sigurado ako maraming ano. Ito yung gusto kong kunin dun sa taas namin mga idol. Oh. Ito yung ganito niya oh. Yan oh. Ay, malabo na under the light ata. Ay, madilim yata. Kasi marami rin to dun sa dun sa amin, yung irigasyon doon. Ito oh. Ang tawag dito nila ano eh. Yung ano ba tawag nila ito? Nakalimutan ko. Ang tawag sa Bisaya nito, agihis eh. Ito oh. Kaya inaabangan ko rin yung irigasyon doon sa amin. Pag natimingan kong mababaw ang tubig doon, mangunguha ako ng ganito. Di kaya banag. Mangunguha din ako doon. Meron doon sa irigasyon na yun. Eh na, pataas na yung tubig oh. Malakas na. Taas na tayo, baka bigyan lang ano. Nakita nyo yung lagi niyang ano, pag ano, kung mag, sakaling maka-full open yung ano nila. Ito hanggang dito mga idol oh, yung tubig. Ayun, nakita nyo yun oh. Yung parang guhit na yan. Yan oh, yan nakaganyan. Hanggang dyan ka taas yung tubig. Pero huwag ka, masyadong malakas yung agos. Pero kaya naman languyin. Akyat na tayo. Ay na. Ito pala mga idol, itong kalsada na to, ang tagos naman nito, papuntang ano, ah, Manaoag. Ito, diretso ng Manaoag ito. Pwede ka rin paglabas, ma, pagdating mo dun sa dulo, mayroon naman kakaliwa doon, papunta naman ng Urdaneta. Kung diretso ka pa ng konti, kasi tatlong sanga pa yun nandoon. Pag diretso ka ng konti, mayroon na naman, papunta naman ng ano, tawag nito, Lawak. Ang daming lusutan mga idol dito. Pero itong bagay na to, Urdaneta na talaga to. Mataas na. Yan, lumabo na ng lumabo. Malabo na mga lod. Ayan oh.
Hindi pa nakabuelo yan. Mamaya lilinaw din yan.
Okay guys, hanggang dito na lang. Tapusin ko na yung video. Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Shout out po sa inyong lahat mga kadikit. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Bye-bye na po.